Nabanggit na naman ang pangalan ni Kai Sotto sa NBL Australia at natural lang na ang post na ito ang makakuha ng mas maraming reactions. Maraming Kai Sotto fans ang nag-react na si Kai ang kanilang paborito mula sa listahan ng mga 7-footers na inilabas ng NBL Australia. Solid na performance ang nagawa ni Kai sa second window ng FIBA Asia Cup qualifiers laban sa mga NBL Australia centers. Isa na dito si Sam Waardenburg na merong kasalukuyang magandang stats sa NBL Australia, 14.5 points, 6.4 rebounds, 3.4 assists at 50% na field goal percentage. Ito ang kanyang stats, maganda-ganda nga rin. At ito rin ang player na pinanis ni Kai Sotto sa second window ng FIBA Asia Cup qualifiers. At kung ganito kagaling sa NBL Australia ang tinalo ni Kai Sotto ay hindi malayo na maging totoo ang lumalabas na mga usap-usapan na merong NBL team ang nagkaka-interest na naman dito kay Kai. Hindi lamang si Sam Waardenburg ang nahirapan dito kay Kai Sotto kung hindi ay maging ang 7-footer na sentro na si Tyrell Harrison. Mas matindi ang average nito sa NBL Australia, halos double-double, 14.3 points, 9.7 rebounds, 1.2 assists at 64% na shooting percentage. Di kalidad ng mga sentro ng NBL Australia at ng New Zealand National Basketball Team ang tinalo ni Kai. Ipinakita niya na kayang-kaya niya ang mga sentro ng liga ng NBL Australia, kaya naman hindi talaga malayo na babalik si Kai ng malakas, hindi maglalaro sa FIBA Asia Cup. Full recovery ang target nila at posible na sa NBL siya maglalaro next season kung maging totoo ang ilan sa mga usap-usapan na may interesadong team sa kanya sa NBL. At pansin rin naman ng NBL Australia na instant hit ang pangalan ni Kai kapag binabanggit nila ang pangalan nito sa kanilang page, at ipinakita naman talaga ni Kai na kayang-kaya niya ang mga NBL Australia centers na kagaya na lamang nina Sam Waardenburg at Tyrell Harrison na may kasama pang Corey Webster sa team ng New Zealand. Inis ang ilan sa NBL Australia fans sa katotohanan na hindi nila matanggap na pinanis ni Kai ang dalawang magaling na sentro sa NBL. Hindi nagsisinungaling ang stats at video ng laro Gilas versus New Zealand second window ng FIBA Asia Cup qualifiers, panalo ang Gilas. May tiwala pa rin si Coach Tab Baldwin dito kay Coach Tim Cone at ayon nga kay Coach Tab ay kayang-kaya ni CTC at ng Gilas na magkaroon ng mas magandang resulta ng laro at makakuha ng panalo sa FIBA Asia Cup. Mas magiging maganda ang laro ng Gilas kumpara sa ipinakita nila sa third and final window ng qualifiers. Meron ngang chance na magbago ang laro ng Gilas, makabuo sila ng taktika na tatalo sa kanilang kalaban ang Chinese Taipei, New Zealand at Iraq. Para sa ating matinding obserbasyon, kita natin na kaya ng Gilas ang Chinese Taipei sa third and final window. Ang naging problema lang nila, hinayaan nila na makalamang ng malaki ang team ng Chinese Taipei at ang Gilas ang naghahabol sa score. Nagawa ng Gilas na makahabol at nagkaroon ng chance na manalo. Yun nga lang, sila ang napagod kakahabol sa score. Fatigue issue ang kanilang naging problema. Idagdag pa natin na wala ang main center ng Gilas na si Kai, kulang na kulang sa palitan o rotation ng mga bigs ang Gilas.
Pwede nating sabihin na katulad nga ito ng laro ng Gilas kontra sa team ng Indonesia noon, pero asahan natin na magbabalik ang Gilas kontra sa team ng Chinese Taipei at ipapakita nila sa team na ito na sila ang mas dominant na team dito sa Asia at hindi nila uulitin sa FIBA Asia Cup ang pagkakamali ng Gilas na kanilang nagawa sa third and final window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Kailangan na mag-adjust ni CTC sa FIBA Asia Cup dahil ang target nga ng kampo ni Kai Sotto ay ang full recovery. Ito ang nakikita natin, walang Kai ang Gilas sa Asia Cup pero posible na mas solid na laro ang maipakita nina AJ Edu at June Mar Fajardo. Kay QMB naman, isang sorpresa ang gagawin ng SBP. Pwedeng gulatin tayo sa update na approve bilang local player ng Gilas si QMB ng FIBA at posible rin naman na may butas ang dokumento ni QMB na nakita ang FIBA at hindi nila ito pwedeng gawing local player ng Gilas team. Kay JB naman tayo, walang ban na inilabas ang FIBA tungkol sa kanyang pagiging positive sa substance na hindi papasa sa WADA o World Anti-Doping Agency ng mga atleta at mataas ang chance na siya pa rin ang naturalized player na gagamitin ng Gilas at may legal counsel nga si JB na nagbibigay ng sagot sa WADA at FIBA kung bakit nga siya naging positive sa substance na pwedeng kasali sa kanyang gamot o painkiller dahil alam naman natin na matindi ang tinamong thumb injury ni JB sa PBA. Masakit ito kung walang gamot o painkiller na gagamitin si Justin Brownlee.